Hello guys, at tayo ay maggigisa ng gulay. Ayan. Gigisa tayo ng gulay. Ng sibuyas. Ayan guys, naglagay na ako ng giniling. Igisa po natin ang giniling. Ayan, lagyan natin ng lasa. Lagay na natin ang negi para po rin siyang sibuyas. Ayan, negi po yan, negi. Ilalagay na natin ang gulay. Gulay, ang gulay. Repolyo at saka spinach po yan. Ayan, lalagyan natin ng asin. Ayan ang gulay. Ayan na guys, ang aking gulay. Oh, ayan po ang aking ginisang gulay. Ayan, finish na po yan. Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At ayan na ang aking ulam ngayong gabi. Ayan ang aking gulay po. Thank you, thank you for watching. Bye-bye po. Maraming maraming pong salamat sa inyo guys. Bye-bye.